Hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. For today's video guys, ay may isi-share na naman ako sa inyo about ito sa aking sari-sari store. Uh, may mga dineliver sa akin ngayon guys na halagang eleven thousand something, basta mga eleven thousand two hundred lang kasi eight thousand nine hundred ang unang deliver ay eight thousand nine hundred two. Tapos ang pangalawang deliver ay two thousand one hundred fifty. So kunting diferensya lang guys, eleven thousand. So isi-share ko sa inyo guys kung gaano na lang kadami or kakaunti ang halagang eleven thousand ngayon guys. So narito guys, isi-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba itong mga items na napamili ko. So tara guys, samahan nyo akong mag-haul sa aking mga paninda. At time check pala muna tayo guys, no? Titignan natin kung anong oras na ngayon. So, ay, ang oras pala ngayon guys ay nine sixty na ng gabi. nine sixty ng gabi kasi gabi na rin nila na i-deliver. Siguro busy sila. So, naiintindihan naman natin yon. Dito pa rin to, or dito ko pa rin to in-order kay Mamang Store kasi kay Mamang Store guys, kapag nasu-short ako, uh, kahit magkano, uh, basta ang pinakamalaki ko lang naman na short sa mga pambayad kasi syempre, yung order ko kasi sa pamamagitan, sa pamamagitan lang ng chat. So, kung mag-short man, um, pwede ko namang mautang pagka next day ko babayaran. So, ayun guys, ito na sa, nandito sa likuran ko ang aking mga isi-share sa inyong mga items or mga paninda. Alam nyo ba guys, pala no, bago ang lahat guys, ito palang mga in-order ko. Ano lang to, yung tipid-tipid na pag-order, yung dilata guys, no, para lang uh, yung ibang items ay mayroon. Uh, tatlo-tatlo, apat-apat lang, mga chichirya lima, para lang guys kung ano yung hahanapin talaga ni customer kasi hindi ko naman talaga kaya na magpa-deliver ngayon or order ng maramihan, pa ikot-ikot na lang din. So, ganun ang ano, sitwasyon ng aking tindahan ngayon. Pero bago pala ang lahat guys, sa makapanood ng aking video, uh, maraming salamat po sa inyo, sa inyong walang sawang suporta sa mga subscribers ko, silent viewers, ayan, mga organic Uh, viewers, maraming salamat sa inyo, sa members na members nitong aking channel, maraming salamat. At kung may ads man na lumabas guys, please don't skip ads naman po. Tulong nyo sa revenue ni Florenda's Vlog para may pandagdag tayo. Ayan. <laughs> So ito na guys, i-share ko na talaga sa inyo kayo mahaba na yung aking istorya. So ayun nga guys, dito ko umpisahan sa bigas, isang ano lang talaga, isang sakong bigas lang ang kaya ko. Ito guys, uh, Coco Pandan.
Ang puhunan nito guys ay one four fifty. So ang bintahan ko nito ay sixty-four per kilo. Hindi pa rin siya umano eh. Sa kay Mamang store ko to in order kasi guys, dati yung nag-order ako tag sampung sako doon yun sa Grace, Greensville. Uh, ano kasi yun, medyo nakakamura tayo doon. Eh dapat naman kasi maramihan ang o-orderin. Hindi ko na kaya mag-order, eh, tag isang sako na lang kaya. Sa bagay, magandang klase rin naman tong Coco Pandan. At sixty-four ang aking bintahan. So ito pala yung mga biskwit ko guys, no? Uh, Skyflakes, tag eight ang benta ko. Cream o chocolate, tag nine. Hansel Crackers at saka Fita, tag eight. Uh, Fudgy Bar assorted, dalawa in order ko, tsaka isa nitong color green, tag ten sa akin ang Fudgy Bar. Hansel Mocha, Hansel Chocolate, tag eight. Cheesecake, tag, hindi ko pa alam kung nagbago ba ang presyo nito, tag nine kasi benta ko nito. Itong kombi naman eight. So ayan yung dumating nating order. Umorder lang din po ako ng itong Red Horse na isang litro, tag one twenty bintahan ko guys, dalawang case lang. Uh, ito namang mal maliit na soft drinks, tsaka Sprite, eight ounce.
Wow! Oh, kayo pag-aasa yan, ma. Wow! Kaya aso to.
Yan. At ito, Royal eight ounce. Ito namang Royal seven fifty milliliters.
Kailangan magkakatabi kayo, ah.
Yung seven fifty milliliters, tag isang ano lang, isang Royal, isang Sprite, tsaka isang Mountain Dew. So, ayan guys, no, pasensya na kayo at makalat pa. Ito naman yung Red Horse na five hundred milliliters, isang case lang guys. Ayan guys, yung gin bilog natin, sampu lang, sampung piraso. At ito namang one point five guys, Coke Sprite, uh, Coke, Sprite at saka Royal. Tag tatlo-tatlo lang guys. Ayan, di ba? Tipid-tipid na. Karton. At dito tayo sa karton na to guys. Ayan. Mga chicheria na. Super Crunch. Ayan, cracklings. Tag lima-lima lang to guys. Lima-lima lang kada ano. Ayan, mga lima-lima lang to lahat talaga ng chicheria. Yung iba naman, nabinta na. Tag sampu ang mga chicheria ko guys. Wala na akong tag nine, tag eight, wala. Tag sampu lahat yan. Yan, dalawang Magic Sarap. Ito, four cubes na may free uh, Kopiko Blanca. Yan, tumubo na tayo niyan kaya may free Kopiko Blanca. Ah, an andyan si ano, Kuya Rusty.
Buksan mo pinto. Inyo.
Oh, sige lang.
Sila mabot na lang ako tulog.
Okay po, okay po.
Sila mama ko tulog.
Oh, sige lang.
Ayan, meron tayo ditong Mama Sita's oyster sauce. Tag nine. Lahat ng pansit canton ko guys, uh, tag walo-walo ang in-order ko nitong pansit canton.
Bakit kumain mo?
At ang bintahan ko naman sa pansit canton ay tag uh, seventeen. Opo, ingat. Bye-bye. I love you.
Babalik ka?
Okay po. Yan. Ano lang to? Hot and spicy, hot chili, calamansi, and chili mansi. Yung walo-walo lahat ng ano ko guys, pansit canton. At sa noodles naman guys, apito-pito naman to. Tag pitong piraso.
Balbat ang buhatin yun, di ba ma?
Um, oh, bawal buhatin yan.
Mamamayat.
Tag pitong piraso, tag dose siya guys, ang bintahan ko sa noodles. Yan, tag pito-pito kasi ano eh, mabinta ang noodles ngayon, marami naghahanap. So, marami pa rin kulang sa tindahan ko guys, no? Wala na akong mga frozen food.
Ang ina naman talaga.
Mag-iipon pa ako ng pang ano.
Ay talaga yung ano.
So, ayan, wala ng plus ang aking camera kasi palubat ng aking cellphone. Ayan, pansit canton noodles. Yung swak ko guys, tag fourteen ang bintahan ko. Dalawang swak nga lang ang in-order ko. Ayan. Ayan, mga noodles. I-display na natin to ngayon. Kaya, ewan ko anong oras ako makatulog nito. Kaya mag-display tayo. Pa. Madilim na siya. Wala siyang ano. Wala nang plus. Wala na, nalubat na yung cellphone ko guys. Ang Milo ay isang tayo lang to guys. In-order ko. Tag sampu. Ito, fifteen talaga lahat ng three in one ko guys. Wala na akong tag fourteen. Yan. Uh, mayonnaise, tsaka itong chicken spread. Tag fifteen. Pati yung cheese whiz. Ayan. Pagdating naman dito guys sa mga sardinas, ang nandito sa in-order ko guys ay Youngstown Green tsaka Youngstown Red, twenty-eight ang bintahan ko dyan guys. Tig apat-apat lang pala yan. Tapos Ligo Red, Ligo Green, apat din, tag thirty. Yung Century Tuna Flakes and Oil ko tsaka Hot and Spicy, tag forty ang bintahan ko dyan, tag apat-apat lang din. Ang San Marino, tatlo. Uh, San Marino Red tsaka Yellow, yung one fifty gram, tig tatlo lang yan. Ang bintahan ko po dyan ay tag forty-five. At ang akin namang Argentina corned beef na one fifty grams ay forty. Ang two sixty grams ay sixty-four. So, ayan lang. Ano, may, ewan ko kung may Hokkaido ba dito. Nag-order ako. Ay, wala palang Hokkaido sila. Hindi nga talaga.
Ano siya, aso ma?
Yung mga ganitong afritada pala, tag-apat, afritada, mechado, caldereta, tag thirty-six ang bintahan ko.
Oh, labas na ng hila na.
Yung Hokkaido lang ang wala dito sa order ko. Nag-order kasi ako ng Hokkaido maliit tsaka malaki, wala.
Titignan natin kung nasa ibang, nasa isang carton ba. At nandito sa isang carton pala, itong ibang chichirya.
Bakal mo, te.
Yung,
Pumapatong sa ganito ko.
so ito, Piattos guys, tag uh, eighteen.
Pag ako,
Tag eighteen ang aking Piattos. Ayan, tag lima-lima lang to lahat. Piattos red, Piattos uh, blue. Ayan, ito tag sampu na lahat. Ayan, itong mga loaded, mga potato fry. Wala, madilim na talaga siya ay. Ayan, ito. Pilos, tag sampu. Ayan, ito, loaded chocolate pala, meron din. Ayan, tag sampu lang. Ayan, tag cheesy, tag sampu lahat. Hindi, yung iba hindi naman tumatanggap na ng pisong sukli eh. Minsan nga, ibibigay pa sa'yo yung may piso sila. Ewan ko ba, parang wala nang halaga yung piso. <laughs> Itong cheese ring naman, tag dose ang benta ko. Ayan, meron tayong cheese ring. Snacko, tag dose din. Ayan, isda. Ayan. Pasensya na kayo guys. Yung mga anak ko maingay, patata. Ayan, Martis na color blue. Ayan, wala ngang Martis na color red. Kaya ito pala nasa ilalim. Kala ko wala. Kasi nag-order din ako niyan. Ayan. Ito, napuno na yung karton. Marami tayong ano, marami tayong i-display ngayon. Tamang-tama, habang magdi-display ako, ay wala, ilubat na yung cellphone ko. So, ayan. Marami-rami to. Kaya, ang mangyayari nito guys, no? Yung asawa ko, dito na matutulog sa tindahan kasi pag hindi ito tutulugan dito sa labas, kasi sa yung tindahan namin guys, nasa labas ng kwarto. Kung hindi ito tutulugan, syempre may mga anak tayong nangungupi ng mga paninda. Hindi naman nangungupit ng pera, nangungupit ng mga paninda. Ay, sana wag mo nang malubat. Huwag ka munang malubat. Yan sa, sa ano naman guys, nitong sa Zonrox. Yan, madilim na talaga siya guys. Oh. Tatlo-tatlo lang, tatlong one hundred milliliters, two fifty milliliters, tsaka five hundred milliliters. Ang binta ko naman sa one hundred milliliters, fourteen, nineteen ang two fifty milliliters at ang five hundred milliliters ay um, twenty-seven. Tapos ayun, meron akong Supra dito, anim-anim na piraso lang. Yan. Meron din akong Breeze, anim na piraso lang din. Uh, Ariel, anim na piraso. At itong Safeguard, yan. Tag twenty, hindi ko lang alam kung ano ba ito. Ay, yung may ano. Tignan ko kasi tag twenty ang bintahan ko nito. Tignan ko sa resibo, guys. Tapos, itong Bioderm, hindi ko, twenty-three ata to. Yung last na binta namin ito. Titignan ko na lang ulit sa ano. Kasi ngayon lang ako naka-order sa kanila ng Bioderm. Itong Silka, sixty-five grams, twenty-one ang bintahan ko.
Ay, wala silang Colgate na itim. May itim din sana akong order niyan eh. Okay lang yan. Pabili na lang ako ulit. At Rexona tag sampu. So, ayun lang guys, ang halagang eleven thousand. Titignan natin guys pag mai-display na kung mukhang may laman pa rin ba ang ating tindahan. Kung mukhang may laman ba. So, against the light guys, no? Uh, so, ayun lang ang aking vlog nitong araw na to. Araw na Lunes, mga alas diyes na ng gabi ngayon. Gabi. <laughs> Alas, di, alas diyes na ng gabi guys. Um, yun na nga, uh, ituloy ko yung kwento ko. Kailangan ko talagang pabantayan to sa aking asawa guys, pahigaan kasi yung bunso ko guys, kain chichirya, kain biskwit. So, hindi naman sila umaano ng pera guys. Eh, pero, kumbaga sa ngayon guys, dati hindi ko naman sila kinokontrol sa ganyan eh, na medyo nakakaluwag pa ang, akong, ang aking tindahan. Ngayon po guys, talaga kinokontrol ko sila na wag mo nang mangupit, intindihin mo na sana yung sitwasyon namin para uh, mapalog, ma, bumalik sa paglago ang aming tindahan. Kasi nga guys, wala akong ibang katwiran sa sarili ko. No? Dati napalago ko yung four thousand five hundred. Sa bagay kasi dati mura pa, wala pa akong masyadong gastusin. So ngayon guys, hindi pala, sa ngayon sa sitwasyon ko ngayon, hindi ko talaga ano, basta-basta na uh, mapalago to. Pero ngayon, buti na lang talaga ngayon guys at wala pang pasukan. At saka medyo makakaluwag na po ako guys kasi di ba yung panganay ko, tapos nasa R O T C, so magsi-second year college na siya, hindi na siya ka, ganun kagastos, pambaon na lang talaga ang kailangan. At yung pangalawa ko namang anak ay nag-ano, uh, nagwo-working naman siya. So hindi na siya nanghihingi sa akin ng mga pangbaon niya. Uh, siya na ang gumagastos sa sarili niya. Kaya uh, alam ko na ano talaga, makaka-recover talaga itong tindahan ko. Talagang hindi ko i, i ano yung tindahan ko guys. Hindi ko i, yung ginagawa ba ng iba na pabagsak na, pagpabagsak ng tindahan, parang nadidismaya na sila na ninto na lang nila. Ako guys, kahit ilang beses pang bumagsak, pangalawang ano ko na to ng puhunan. Yung una guys, yung twelve thousand five hundred, ano yun, uh, nakapamili ako pero hindi kompleto. Medyo naubos na rin siya kasi nga dito nga namin kinukuha. May binayaran kasi akong utang guys, dito kinuha sa tindahan. So, matik na yun na talagang babagsak, uh, bababa.
Bat, buksan mo pinto.
Ito, may bisita na naman ako.
Babat, buksan mo pinto.
Wait lang po, nag-vlog lang po si Babat.
Buksan mo pinto.
Tawagin mo si Ate Hiljen. Jen, buksan mo muna ang pinto. So, ayun. Hindi, hindi ako basta-basta susuko, guys. Um, hanggat may, ano, may ipuhunan ako ulit talagang mamimili ako.
Opo.
Opo, Jen! Buksan mo muna si Angel. So, ayun lang ang share ko sa inyo guys. Ngayon, ngayong gabi, dahil ang aking cellphone ay palubat na po, wala nang, ayan, oh, madilim na siya. So, maraming maraming salamat uli sa inyong panonood, sa mga nanonood talaga ng aking vlog, yung mga organic uh, talaga viewers ko, yung mga supporters.
Buksan din yung pinto.
Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Jen, pakibukas nga muna, Jen.
So ngayon at magdi-display na ako, nag magdi-display na ako guys. So, so ulitin, maraming maraming salamat lalong-lalo na sa members ng aking channel at sa bagong members ng aking channel, si Ma'am Lolets. Ma'am Lolets, maraming salamat po sa tiwala. Maraming salamat po talaga Ma'am Lolets.
Ako sarado yung pinto ah.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat na aking members, sa inyong tiwala guys. Pagpasensyahan nyo na pala kung uh, members nyo ako guys. Tapos uh, pag nagko-comment ako sa mga video na walang lumalabas na star, dahil po yan guys, um, yung akin talagang GCash ay hindi na nagkakaroon ng laman.
Nandito po sa namin.
Pero sa tuwing Sabado naman, nag-GCash kasi ako ng pambayad ng ating pinagkautangan. So automatic naman talaga nagbabawas yun guys. Nagbabawas naman talaga basta pag nalagyan ang laman ng GCash. So maraming sa maraming salamat ulit guys. Nandito na, meron ng meron na akong bisita. Ewan ko kung anong sadya nito dito sa akin. Ano bang sadya mo sa akin, kulot?
Hindi, hindi ako kulat.
Hindi ka kulot?
Hindi.
Yan. Sabihin mo, hi guys.
Come on, guys.
Maraming salamat po guys.
Palangan mo yan eh.
Ay, pangalan ko daw pala to, kaya ako daw ang magaguys. So, yun lang guys. Maraming salamat ulit sa inyo.
Di ba ikaw ng guys?
Oo, ako. Ano ba yan? So, salamat po. Pero alam nyo ba guys, ang dami pa rin kulang. Wala pa po talaga akong mga candy, mga napkin, uh, wala akong mga frozen food.
Ay, natin.
So, ano na lang po yan. Uh, pag may benta tayo bukas, iikot na lang natin. Ikot-ikot na lang talaga. Parang kanta ni Sarah Geronimo, ikot, ikot, ikot lang. So, <laughs> mahaba ng aking kwento. Bye-bye! At maraming salamat ulit.